Tuwad si Brad Christian. <laughs> Mag-vlog ta, Brad. Namintura siya sa gi-welding san ano ni weldingan kay mag magtakod na og rope si Brad G R unya. Si Brad Christian, walang kapartner si Brad Christian ngayon. Nandoon si Escalante, iyang kapartner. <laughs> Nandoon si Escalante ang kapartner niya, si Brad Sam. Tapos yung yung engineer namin nandito, oh, nagluhod-luhod. <laughs> Nagluhod-luhod. <laughs> Hindi ka pungko. Nagluhod-luhod. Yung isang sidekick sa engineer nandito. Sidekick o right hand. Nandyan. Kaigo ra yung kahoy ni Molen. Ah. Budget-budget lang god sa kahoy. Wala lagi dad-an mo yung partner. Ah, gibilin. <laughs> Naglagay siya ng pormas. Kote pod kayo lino. Wa mo ko kay partner god. Lain-lain mo tuka oh ang usa. Tuwa sa atop nagkuan. Nagtuwad-tuwad. <laughs> Si Brad Christian. Salamat sa Diyos.